Ang matindi at walang tigil na pag-ulan, baha ang dulot sa ilan nating kababayan. Kaya ang takbuhan ng apektadong mga pamilya sa nagsisiksikang evacuation area. Pero nitong pagbugso ng habagat kamakailan, kakaiba ang nakita nating eksena kung saan level up ang temporary shelter ng mga nasalanta.
Kasi po ay magdi-distribute na po tayo ng pagkain.
Magsasyam na taon ang nakalipas nang hagupitin ng Bagyong Ondoy ang Marikina. At nitong nakaraang linggo, muling nabiktima ng ulan ang kanilang syudad nang dahil sa habagat niragasa ang Marikina River ng 20 metrong lebel ng tubig. Mas mababa lang ng 3 metro sa lebel ng tubig nung Bagyong Ondoy. Nagsisilbi kasing catch basin ang kanilang syudad ng mga tubig na nagmumula sa Antipolo at San Mateo sa Rizal. Kaya para maiwasan ang bangungot na dala ng Bagyong Ondoy, kanya-kanyang likas sa evacuation area ang mga Marikenyo. Tatlong barangay ang naapektuhan ng husto. Isa na rito ang Malanday na umabot sa lagpas tao ang baha. Ang mga residente rito nanatili muna sa Bulelak Gym kung saan higit sa 50 modular tent ang naghihintay.
First time namin itong ginamit sa Marikina. Actually, mga less than a month nung inintroduce to, tapos nga nung Sabado nagamit na.
Higit sa 170 pamilya ang lumikas sa gym at imbes na sa semento at latag lang, sa modular tent na malagi ang mga residente. Gawa ito sa insulated material para hindi pasukin ng lamig. Kasya ang 7 tao sa isang tent. Komportable nang makahihiga at makakapahinga ang isang buong pamilya. Isa ang pamilya ni Annalyn sa nakinabang dito. Umabot kasi ang baha sa second floor ng bahay niya.
Lumikas po kami Sabado pa po ng hapon kasi hindi na po pwede sa mga bata na mag-stay ng bahay. Medyo mataas na po kasi yung tubig.
Lubos ang pasasalamat ni Annalyn sa mga tent na inilaan ng lokal na pamahalaan.
Yung privacy ng mga kababaihan, ng mga bata na hindi na po nakakaranas na pag magbibihis, matutulog, na maraming nakalantad. Ngayon po, okay na po siya. Para ka na rin po nasa bahay lang.
Sa barangay Bagong Silangan sa Quezon City naman, naapektado rin noon ng Bagyong Ondoy, nakapwesto sa evacuation center ang tinatawag na pop hut. Imported mula Australia ang mga ito at meron ng 200 unit ang Quezon City. Higit sa 60 pop hut ang nakatayo sa covered court ng kanilang barangay na siyang nagsisilbing evacuation area. Pinaghatian ito ng humigit kumulang sa 500 pamilya nung kasagsagan ng baha. Heavy duty ang pop hut dahil gawa po ito sa fireproof material. Meron itong dalawang bintana sa magkabilang dingding na may net na nagsisilbing panangga sa mga insekto. May dalawang screen door din ito para makapasok ang hangin.
Dalawa ang pamilyang naabutan naming naninirahan sa mga pop hut na ito. Ang mga pamilya ni Nanay Marilina at Nanay Vilma.
Binaha po kami, lagpas 3 tao po ang taas ng tubig. Eh, yung bahay ko po na-wash out ngayon. Kaya po kami napunta dito kasi wala po kaming matulugan, pati po yung mga gamit namin na basa po lahat.
Sobrang napakabilis. Kasi halos wala po talaga kaming naianong gamit ngayon.
Kahit may kahati silang pamilya sa pop hut, maginhawa pa rin daw itong tirhan.
Mas komportable ako sa ganito kaysa yun open up.
Po ngayon, dito sa bago namin pong bahay, maganda po kasi dalawang pamilya lang po kami.
Advance naman mag-isip ang nag-ayos ng evacuation area na to sa Barangay Olympia sa Makati. Hindi pa man sila binabaha, ang mga modular tent na tulad ng sa Marikina ay nakaset up na sa kanilang sports center.
Itong mga modular tents na to ay nakita namin actually na nakaset up na ganong klase noong kami nag-study visit sa Yokohama, Japan. So nakita namin kung gaano ka-organized, gaano ka-importante na magkaroon ng mga personal space yung mga pamilya na nasa evacuation center. Nag-purchase kami noon last year para matugunan yung mga pangangailangan sa evacuation center.
Sa ngayon, 24 na mga modular tent ang nakaset up dito. Ang bawat tent may mga basic na pangangailangan tulad ng mga gamit sa pagtulog, kulambo, tuwalya, plato, baso, utensils, first aid kit, hygiene kit, emergency radio, at pagkain na good for 72 hours at kasya sa 5 tao. Meron din silang relief distribution area para sa maayos na pagbibigay ng relief goods. May mobile kitchen din na magsusupply ng mainit na pagkain para sa mga evacuee. Kid-friendly ang lugar dahil bukod sa activity area para sa mga bata, meron ding breastfeeding area. Kung may dalang alagang hayop, dito sila ipepwesto sa pet mobile. Para ma-monitor ang kalusugan ng mga evacuee, isang medical post ang nakaset up sa kanilang evacuation area. Sabi nga nila, bagyo at baha ka lang, Pinoy kami. Ang pagiging advance mag-isip para sa kaligtasan at pagbibigay ng komportableng panandaliang masisilungan, abay good news yan para sa ating mga kababayan.